Sino si Kumander Aladin? Ano ang mga mabuting nagawa niya sa mamamayang Bangsamoro? Si Datu Dima M. Ambel, Al-Haj na kilala bilang Kumander Aladin at nagmula sa Matalam, North Cotabato, ay isa sa mga iginagalang na lider sa M. N. L. F. sa hanay ng mga Muslim, Kristiyano at mga indigenous people. Sa loob ng maraming taong panunungkulan, marami itong proyektong nagawa katulad ng mga pabahay para sa mga internally displaced persons na biktima ng bakbakan at ang pagpapatayo ng mga paaralan sa pamamagitan ng pagdodonate ng kaniyang mga lupain. Mas nakilala si Datu Ambel dahil sa maraming itong natulungan na Moro fighters na ngayon ay naging kasapi ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng integration program ng M. N. L. F. at pamahalaan. Isa sa mga kahanga-hangang kontribusyon niya sa Bangsamoro ay ang Build for Peace in Mindanao Project na ipinatutupad ng Habitat for Humanity Philippines na pinondohan ng European Commission. Layunin nito na magtayo ng hindi bababa sa 1,100 na bahay para sa mga internally displaced persons, IDPs, sa Central Mindanao. "Ang proyekto ay maglalapit sa atin sa pangarap ng mga tao na magkaroon ng isang mapayapang komunidad," sabi ni Datu Dima Ambel Al-Haj.
Tell us your Bangsamoro story and get featured in our next video at Kwentong Bangsamoro.